Ang atong unang pagbasa naghisgot sa gahom nga gihatag sa Ginoo ngadto sa mga nagsunod kaniya. Hastagod ang ilang anino makaayo og masakiton. Lingi ay mong tupad. Inakanang naong nimo makaayo nagmasakiton. Di man gina anino, naong naman gina nimo. <laughs> Moingon ang tao, imong tupad mo samot ang sakit na to anang naong nimo eh. Pero tanawa ang mga nagsunod ni Hesus, sila si San Pedro, anino lang, anino. Makaayo nagmasakiton, makaayo sa ilang mga gibati. Pagkagrabiha gid ay sa Ginoo kun atong sundon. Muna diri sa atong tubag sa Salmo, unsa may giingon? Pasalamati ang Ginoo kay siya maayo, ang iyang gugma walay katapusan. Kung mosunod tas Ginoo, mga igsuon, dali kayong mausab ang atong mga bati nga kahimtang. Mo na kanang naabitay magpatambag nako, unahon gid nako dayon pagsiguro nagsunod ba siya sa Ginoo o layo sa Ginoo. Kay lisod kay magsige tag tambag og tao nga nagantos unya layo sa Ginoo. Maglisod gyud ta. Bisag unsaon pa na nimog tambag nga, lang, inayanaya lang na, ayuha lang na, paningkamot lang. Kung di gyud siya suod sa Ginoo, maglisod gyud na. Ngilingay mong tupad nasad. Ang di mo lingi, suod sa yawa. <laughs> Ingna ko no be, ingna suod mo ni Lord, ingna suod mo ni Lord. Sa ato rong mga, ako lagi ning i-insert kanunay no, kay duol na malang eleksyon. Sa ato rong mga kandidato kanang nanagan pagka senador ngari na gyud sa konsehal sa lungsod, kinsa Manila kaha ang suod sa Ginoo? Kana gyuy una natong tan-awon, kay kun mo kapili gay ta na mga suod sa yawa, alaot yung atong nasod.
Sa Team Marcos o Team Duterte, kinsa man nilay murag tan-aw na nimo suod-suod sa Ginoo? Ayaw lagi mo pagtingog kanang walay tingogay kaning ako kamo no, bisag kung saog sulti mo tingog yun. Wa man ta dinhi mangumpanya, guide lang ni ba? Ang ako guide lang. Kana pamalandong eh. Aw na naman day mo itubag. Sige, kana. Ang uban sad mingon, oh, Team Marcos ako pader. Ang usa sad Team Duterte, imo na. Sige, diha. Basta suod las Ginoo, para nimo suod nis Ginoo. Kana butare. Nya, kinsa man ning mga suod sa Ginoo? Tanaw natong kinabuhi sa mga apostoles. Unsa may ilang kinabuhi? Una, di gyud sila hangol og kwarta. Ang ila pangalagad, nagtuyok-tuyok sila sa kalibutan aron mangalagad, dili aron mangwarta. Kinsa may kusog mangalagad, Team Marcos o Team Duterte? Kana. So suod sa Ginoo, kusog mo alagad. Ikaduha, musugot lang sila prisohon. Musugot rag prisohon. Kinsa may musugot prisohon, ang Team Marcos o Team Duterte? Kana mo nay butari, butari. Kinsa may kusog mo papriso, Team Marcos o Team Duterte? Ayaw nagbutari. Bitaw. Kaya mapriso tang tanan. Mabilanggo ta, dili lang sa sala, apil na kinang rihas. Kay hilig man sila mo papriso, ayaw na nagbutari. Kana rasay kani manggong mga naglingkod sa atong gobyerno, apil na sad ming naglingkod sa simbahan, mga unsa man mi, mga empleyado sa katawhan, mga sulugoon sa katawhan. Di na to ma-imagine ang empleyado kusog kaayong mopapriso, kusog mo daog-daog sa iyang employer. Ana, masipya ta ana. Sa termino pang naandan karon natong mabati, budol na. <laughs> Kinsa may kusog mo budol, Team Marcos o Team Duterte? Ay lagi mogtubag kanang diha lang ana dapita. Ay, ato ginayong una-unaon. Nganong magsige pa man ta ana? Bisan kaming mga pari, ang atong talahurong minahal nga Santo Papa si Pope Francis gilubong gahapon. Usa gyud sa ni viral sa tibuok kalibutan kay pagtan-aw sa iyang personal account, ang naa ra gyud niya ni kantidad rag around $100 ang iyang kwarta. Iyang personal nga kwarta ba nga kanang matawag na tog iya mga $100.
Lingi ay mong tupad na pila ro'y kwarta nimo diha. Lingi ba? <laughs> Mas dato pa kang Pope Francis. Oh, $100. Pila man na ang kantidad ana i-convert og piso? Nas mga 6,000, 5,000 kapin. Lupig siya nako. Oh, kadawat man ko akong stipend, allowance atong niaging Bernis. Diya pa sa akong bulsa. <laughs> Wa man say ni dool na kong madre. <laughs> Pero tiksan kog madre, wag tang dayon eh. Ay, maluoy mo jud ko ng madre, ambot ngano. <laughs> Ana na. Sa ato pa di ay ang tinuod nga suod sa Ginoo, di gyud hangol og kwarta, di sad magsigig tipig og kwarta. Muna kamo kung suod mo sa Ginoo, magsige ra gyud mo palit og slot. Sige ra gyud palit og slot. Kanang way palit-palit og slot, mga suod na siyawa. Oh. Ay mo duko-duko di. <laughs> Father sa doy. Na magiusay mangumpisal nako, musumbong sa ila bang kalagot ba ako, Father, naglagot bi ako nimo. Ano man inon maminimo nga og di mo palit og slot, dili mi malangit. <laughs> Nako di din at tinuod. Maglalis na no mis kumpisalan. <laughs> Nako, naa kay kwarta. Ako lagi padir niya naa man sa tay panginahanglan gud nganong imo man tang i-curse nako ako nag-curse eh nagsulti lang ko sa tinuod ba nga kung hangol kay kag kwarta labi na gyud partig simbahan di jud ka mo share anang 100 pesos. Nako siyaro sa no 100 pesos di ka mo share sa usa ka semana o di jud ka ka-share og 100 pesos para sa simbahan. Nya imo pag yun ang ikasuko, nya imo pag yun kong duolon kay kumpisalan ko nimo. Ah, sige, og dinhi tunolin na lang ko. <laughs> Di man sad mo tunol. Na yawan on yun. Mao na sa atong ikaduhang pagbasa gi sulti gid dinhi sa Ginoo nga isuwat ni isuwat. Si Juan kani si John mao ning the beloved apostle. Mao ni ang nagpapuyo ni Mama Mary human namatay si Jesus. Mao nang ang iyang kasing-kasing, ang iyang hunahuna niabot ngadto sa langit ngano man kay si Mama Mary nikuyog niya. Si Mama Mary mao'y nakatugkad gyud diin gikan si Jesus ug kinsa si Jesus ang inahan.
Mao nang si Juan, ang iyang knowledge lawom kayo. Kung basahon ninyo ang Gospel ni John o kaning Book of Revelation, naghisgot og langit, naghisgot og impierno. Kay ngano man na nakat-unan na niya ni Mama Mary. Muna gipasuwat ni matod pag diri sa Ebanghelyo, daghan kay gibuhat ni Hesus nga wa niya gisuwat. Ang iya lang gisuwat mao kadtong makahatag natog kinabuhi. Unsa man ang kinabuhi ah? Kana bang motuo tas Ginoo nga siya gyud ang manluluwas, dili nang kwarta, dili nang mga kandidato nato, dili nang atong presidente, dili gani ang Santo Papa, mga obispo, mga pari, di na mao'y manluluwas. Dili nang imong ginikanan, dili nang imong bana, dili nang imong asawa, dili nang imong employer mo'y manluluwas, dili nang mga drug lord kanang mohatag nimo kwarta, di na mo'y manluluwas. Ang manluluwas ra gyud ang Ginoo. Gilinga imong tupad. Ingna sugod karon, sabat nako, sugod karon din agyog ko mosalig nimo. Ingna ba? Lisod kayog anha ta mosalig anang imong tupad. Oh, asa man ta mosalig? Sa Ginoo. Adto ra gyud ta niya. Ayaw anang imong tupad oy. Wa man siguro karong hapon patay na na. Bitaw. Di pwede. Pwede. Pope Francis gani niapil pag Easter Sunday, pagkaugma Lunes, uy, patay naman. Makasya ko eh. Dili na pwedeng kuan. Moingon ta nga mosalig ko nimo kaning nagpasalig-salig nga mga kandidato og di gina sila suod sa Ginoo, ay pikat ana nila. Wa na sila mahimo eh. Muna makadiyos, makabayan, makatao gyud unta. Dili makapera, makapangyarihan, maka unsa pa nang uban diha? Sakim sa kapangyarihan, matod pas Tagalog. Mao nang taktako na nato sila. Ilhan man na nato, mga palaaway man na. Mao bitang nalipay sad ko karon nga ang eleksyon nato, ang ato eleksyon, ang atong Comelec nihinay-hinay nag-abli sa suggestion sa mga tao. Sa una man god, ang Comelec iyang gipailan og kaso kadtong lawyer nga niingon Expert sa nga IT, lawyer pa gyud, CPA pa gyud. Niingon siya nga ayaw lagi na i-connect sa internet ang machine samtang dili pa na makahatag sa iyang counting anang presintuha. Kay i-connect na ninyo sa internet, peligro gina nga ma-hack nya adto didto ma-manipulate ang resulta. Gikiha. Pero karon, thanks be to God, congratulations Comelec. Nihatag na sila kamanduan, dili na i-connect ang machine, counting machine sa internet hangtod makaproduce na siya resulta. Praise the Lord. Pakpakan na tong Comelec. Salamat kayo. At least man lang sa level sa presinto, klaro na to nga ang imong gibutar mao giihap sa machine. Inig-transmit ana, posible na sana nga adtoa didto ang adjustment. Pero at least ma-verify na sa kandidato. Matrace naman na abtik mo sa kani ato mga watchers sa mga kandidato. At least ba, nanay check and balance. Kay gakinahanglan tag honest persons to count the votes of Filipinos. Dili nang dagdag bawas nya kwarta gyapoy magbuot. Mawa tas kamatuoran, mawa ta sa Dios nong kinabuhi. Mao nang ang ato rong nasod ting ubusa. Ay noon, murag karong simanaha, madayon man gyud tingali tong tag 20 pesos ang kilos bugas. Kanang andama na inyong kwarta, pamalit mo og maayo. Kay nakahibaw jud ko nga di gid na magdugay. Labing dugay ana nga pamaligya kana tingin usa ka buwan. Human ana mawa na na pahimusli gyud. Pero naara ba sa gipost karon didto social media nga ang ilang napalit kuno tag 29 ang kilo, purti mang bukbok hinuon dito sud. Pag-ukab sa sakob, kamang-kamang mangbukbok, gipicturan pa gyud. Na social media karon tag 29 pa gani kuno to, unsa ka kunoy mopuyo og tag 20 na. Pero let us give benefit of the doubt kay mga opisyal ba nas gobyerno ang nag-declare ana nga dinhis Visayas na anay tag 20 ang kilo. Murag karong simanaha magsugod, andam na inyo dihang kwarta. Ready gyud, grab the opportunity, tag 20 kadako anang kuan nya maapil ganing bukbok kan alang sa gapil kay. <laughs> Ayaw sa day kana kadto sang nindot ana. Mura maghaom kaayo ang ato karong ebanghelyo sa atong gihimo nga eleksyon. Ang magbalantay sa Pilipinas mao ning ato karong gipili mga addition kay midterm man, in addition ni sa mga magbalantay legislative, sa atong mga executive nga area, sa local, sa gobernador, congressman, sa mayor, konsihal. Mao nang nagpili tarog magbalantay. Kinsa man ning gitawag ni Kristo nga mga tulisan og kawatan, kanang dili kuno moagi sa pultahan. Unsa man ang dili moagi sa pultahan panahon sa eleksyon? Diba mo? Ang mga tikasan, kana bang makalingkod sa posisyon tungod kay nanikas. Sa ato rong mga kandidato, wala ba'y mga tikasan? Naawa. <laughs> Ang common kay natong tikas, kana gyung vote buying o kanang dagdag bawas. Nya karon murag muna giduda-dudahan nga basin og mahitabo gid ni. Gani sa mga observations naa man gyud ang vote buying. Gani dili na kinamangay, binarugay na ang vote buying. Ano bang magbarog ba kay maglinya? Na, nakita na nato sa atong mga mata. Why nibadlong, why nagpakabana, ambot og ngano. Nya ang dagdag bawas naa na nag-accuse ana diha pinaagi sa atong machine. Mga igsoon, si Kristo nag-warning na nga ang tao nga dili moagi sa pultahan mupatay og mopatibulaag sa mga karnero. So kini sang ato mga opisyal sa gobyerno nga manikas, mupatay og mubungkag natong mga Filipinos. Sa Team Marcos o Team Duterte, hain ka ani nila ang naghiusa sa atong mga Filipinos, Team Marcos o Team Duterte? Atong iampo nga ang mulusot unta karon kana gyung muhiusa sa mga Pilipino. Munang niingon si Jesus, "Ako ang pultahan." Kinsa man si Jesus? Ang kamatuoran. Matud pa niya, "I am the truth."
I am the life. Mao nang kining mga kandidato nga mga pro-life o pro-truth, mao ni sila ang atong manluluwas sa atong nasod. Nya kasagaran ra ba aning mga pro-life o pro-truth, dili ra ba nimo daog? <laughs> No? Ako nahuman akog butar. Ana ko ikuan. Nisayo ko didto sa dara man diya unahan. Di pa kayo daghan, pero nag-anam nagkadaghan. Nagampo ko nga, ingon ko nga karon ang katawhan gitagaag higayon nga mopili. Mao ni ang pultahan. Naot unta Ginoo nga dili babagan sa yawanon nga mga katawhan ang pultahan. Kay usahay masirad-an baya sana. Dili makalahos ba ang kanang atong gibutar, dili makalahos ngadto sa final counting. Kay naay gibabag sa machine, posible ba? Naay ibabag sa machine nga counting machine nga program ng daan ug mao na to'y mulusot. Ani do naman ay vlog sila si Attorney Glenn Chong nga ang testing didto man ito iyang gimension nga lugar sa Butuan nga naa didto'y ni testing nga ang iyang gibutaran kaning line up sa mayor, pero paggawas sa masin ang resibo sakto igo gyud. Ako sang gi-check up ang resibo karon, ang akong gibutaran tuwa gyud nigawas sa resibo, pero pagtan-aw nila didto sa masin, pag-ihap na ang iyang resibo, katong iyang resibo nga mao'y naghatag niya og kunuhay pruiba nga ang iyang gisuwat sa balota mao ginigawas. Pagtan-aw nila sa the same receipt number ang giihap sa machine, ang didto nas kontra niya, iya na sang giusab, tagaan siya og another ballot, testing ballot, number 9 man tog number 10 ang gisulti ni Attorney Glenn Chong. Ang number 10 iya na gyung gi overvote, gi overvote niya kay para dili na maihap. Ang mayor mo iyang gi-overvote, duha ka mayor ang iyang gibutaran kay og ma-overvote ka di man na iphon. Nya ang iyang konsehal maura gyapon, murag maura man tingali gyapon to.
Pagresulta kuno, gibutangan sa masin nga overvote. So dili siya maihap ang mayor, pero ang konsihal okay ra. Karon kay pag check na sad nila sa actual gyud nga giihap sa masin, wa may overvote dito. Ang kontra ra man gyapon mo <laughs> unaan ngangan. Oh, nang gahimo siya og petisyon ngadto sa Comelec. Kato usa ra to ka machine. Ambot ka og usa ra ba ka machine ang naingon ana kung tinuod sad na siya. Mo na magampo ta sa Ginoo kay ang Ginoo gamhanan man gyud. Nga bisan pa tingali mudaog ang dautan, kon daghan na kay tang nagampo kitang mga Katoliko dinhi sa Pilipinas, magampo ta alang sa hustisya, kamatuoran o katarungan sa atong kaangayan sa atong katilingban, ihatag sa Ginoo kay siya may pultahan, ihatag niya basin dili niining paagiha. Kay kining paagiha nga eleksyon posible mang matikas, basin iagi sa Ginoo sa laing paagi. Iya na na. Pareha bitaw sa una ang mga kadto mga Israelita, di na sila kaagi sa dagat kay Red Sea, mga lomo sila sa dagat, wa na sila agianan. Unya kung moatras pod sila sa dagat, atubang sad sila sa mga sundao ni Paraon, mahurot sad sila kamatay kung ilang makig-away sila. Pero ang Ginoo mo'y nihimog dan, iyang gibuak ang dagat og niagi sila. Ang Ginoo ray makahimo ana. Mo na importante kay nato ang pagampo. Kay bisan ang mga tikasan, mahilis ra na sila pinaagis pagampo sa Dios nun nga pamaagi. Daghag paagi ang Ginoo, endless, dili siya ma kanabang dili siya ma corner nato sa usa lang ka paagi. Ang Pilipinas gimahal nis Ginoo kay niya dinhi ang daghang debosyon, pero kita lang mga Filipinos wa pa gyud makaamgo nga naa diay tay dako kaing treasure nga ang atong tinuod nga magbalantay dili ning mga politicians, dili ning mga inila nga mga partido. Ang tinuod natong magbalantay ang Ginoo. Mo na dangop gyud ta ros Ginoo, magampo ta, magpuasa ta aron nga mahimong epektibo ang atong pagampo. Ipakita nato sa Ginoo nga muila na gid ta nga kun wa siya, wa gid tay mahimo. Lingi mong tupad, inanisalig kas mga politisyan.
Nansalig ka? Pulos gyud na sila di kasaligan og way Ginoo. Muna sa atong unang pagbasa, gibutang dinhi nga si Pedro wa na siya mosubay sa gilatid sa ilang mga leaders sa mga Israelita. Matod pa niya, kadtong mga mananap nga giisip natong hugaw, giingnan ko sa Ginoo, ayaw isipang hugaw ang gipili sa Ginoo. Posible nga naa ta roy mapili nga mga kandidato nga duna tay usahay judgment nga hugaw man ni siya, bati man ni siya. Pero kung dili lang gyud pinaagig tikas, kung gipili gyud nas katawhan, mapuslanon gyud na siya bisan pag atong tan-awon nga murag hugaw siya og kinabuhi. Kay wa kunoy hugaw basta gipili sa Ginoo. Muna ang question diha, gipili ba nis Ginoo o gipili lang pinaagi sa tikas? O gipili sa mga tao kaning mugawas gyud ang normal nga gibutaran, bahala na kung unsay rason nganong nibutar ka, nya mahimog yung majority, amo na gitawag sa Latin nga vox populi vox Dei, ang tingog sa katawhan mao'y tingog sa Dios. Pero kung gitikas niya nagampo ta, muhimo ang Ginoo sa iyang aksyon kung kinsa gitinuod niyang gipili. Pareha ni Moises, gihinginlan siya didto sa Ehipto kay nasakpan siyang wa na motuman sa pamalaod sa Ehipto. Niya kay gipili man siya sa Ginoo, nibalik siya sa Ehipto isip leader na sa Ginoo og nagmalampuson siya. Gihinginlan siya kay dili siya dawaton isip leader, anak ni Paraon, gi-reject na siya, pero gibalik siya ngadto aron mahimong leader. Ang Ginoo na nagpili. Mo na diri sa atong tubag sa Salmo. Unsa to atong tubag sa Salmo? Limot na mo. Ang akong giuhaw sa buhi nga Dios. Unsa may imong giuhawan karon? Kwarta o Ginoo?
Muna ato nang paminawon. Kaya nga atong kalag wa ni giuhaw og kwarta, giuhaw gid ni Ginoo. Nya kun ato siyang tagaan og pagampo, pagtinarong, pagpaubos, mogawas gid na ang gahom sa Ginoo. Nya once gani mogawas na ng gahom sa Ginoo, wala na'y makapiog ni ana. God will make a way. Muna gawas nga magampo ta, maghinulsol pud ta sa atong mga sala. Aron ang Ginoo mao'y moayo nato, mao'y mohimo nato nga instrumento sa kalambuan sa atong nasod, kalambuan sa atong pamilya, kalambuan sa atong kalibutan.